Welcome po uli sa aking channel, at sa lahat ng mga subscribers, sa mga bago pa lang, welcome po. Kung may hilig kayo sa bagay spiritual, mga bagay na kakaiba, tungkol sa third eye, palm at card reading, ito ay gabay lamang. Mag-like, share, subscribe, at hit na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na mga video ko. Salamat po.
Relax. Relax. Relax na. Tapos tapat mo siya doon. Tapos tapat ulit siya natin dito. Ano nangyari?
Nag-cross siya.
Nag-cross, di ba? Oh.
Dito.
Oh, punta tayo dito. Para makita mo na hindi ko kaya i-manipulate. Oh. Tingnan mo. Ayan, pag ginanon mo, nakaganon, oh. Tapat natin, oh. Oh. Lalayo ko ulit siya, oh. Oh. Eto nandito, eto, gumaganon.
Nagko-cross.
So, dito. Paano to? Paano to aparador? Asan yung CR connected?
Ito po, yan, dyan.
Dito.
Dyan, dyan po.
Ito na magiging CR. Ito na magiging, tingnan mo. May energy din diyan kasi diyan sila nag-stop. Yan ang ginawa nilang bahay. Tingnan mo dito, ha.
Wala, wala. Kala ko marami dito kahit
Oh, dito, dito. Oh, ulitin, ulitin ko siya dito, ah, oh. Sa bintana, oh. Meron. Yan. Kasi daan, basta lahat ng passage, kaya mamaya sasarado natin mamaya yan. At yung umu-X siya, oh, tingnan mo dito.
May X
Umu-X siya. Tapos pagpunta ko dito, oh, humihiwalay siya. Pagdating dito, oh. Oh, dito, oh, humihiwalay siya. Pagdating dito,
Hindi ko pa naman ako natatama.
Lipat ko siya dito. Lipat ko dyan sa kwarto. Ito, sino nahiga dito?
Wala. Dati sila.
Si Mikmik sa baba, tapos sa taas.
Si Budoy.
O, tingnan natin dito. Yung tayo dito sa baba kayo.
Hindi po. Sila mama lang dati dito eh.
Ah, sila mama.
Pero umalis na din si mama dito.
Okay, sa baba. Sa taas.
Meron lahat kahit sa ano.
Sa taas. Tama, ang layo niya, pero kung pinipilit niya mag-connect yung dalawa, oh.
Meron.
Alam siya, ako pa ganyan-ganyan. Pero nakikita niya kasi yan eh.
Ang tawag dito, yung nandito, babaeng nakaitim.
Oh, yung sinasabi ko sa'yo.
Si ate, oh.
Ang sabi ko sa'yo nakaraan.
Babae Suot na ano, yung parang
Babae nakaitim.
Parang ano, di ba?
Yung purong itim na nakabelo.
Belo.
Sinabi ko yan.
Sinabi din ni Papa yun eh. Sabi ni Papa, meron ditong ano siya.
Kaya pala pag dyan kami nagtatambay, parang,
ano, para siyang malakas, ano, malakas na malakas na sabi ni Papa.
Parang hindi kami ano.
Talaga daw.
Bata.
Bata. Oh.
Naglalaro ng bata. Ayan, oh.
Ah, dito pala.
Ayan nga pala,
dito pala yung nag-iingay.
Mga bata. Lagi may nagtatakbuhan daw dito po.
Ayan, oh, mga bata.
Yung kumakain kami sa baba.
Dito naglalaro.
Dito, oh.
Ang dami. Meron din, ano, Nasusunog siya.
Ang dami nga eh.
Naiyak. Tapos dito, may naiyak, may naglalaro dito. Karamihan bata, pero yung isa dito, matapang siya.
Oh, may matapang nga daw na babae.
Po, pagbukas ng pinto.
Siya yung babaeng matanda. Parang hindi ko alam kung
Hanggang sa baba yan, nandun minsan.
Galit siya yun.
Galit siya.
Nakatayo siya dito. Tapos may matandang lalaki dito. Hindi ko alam kasi alam kung sila yung may-ari nito. Ng lugar na to. Matandang lalaki dito. Hindi siya ano ah, hindi siya, meron din mga spirit yung
Ang dami, no? Ayun nga, sabi ni Papa. Yun yung sinasabi ni Papa nga.
Hindi tao.
Meron din dito hindi tao.
Merong hindi tao. Ayan, hindi siya tao.
Hindi
Halo-halo na siya.
Sabi nga ni Papa, kinausap lang din yan ni Papa. Sabi, huwag niyo nga ano yung mga ano ko ha. Ganyan, ganyan. Pagdating na pagdating daw ni Papa dito, may sumalubong sa kanya. Babae.
Malaki siya nandito. O, yan. Nakalutang, hindi siya sumasayad sa lupa. Tapos eto, ang dami dito. Yan. Diyan. Tapos eto yung matandang lalaki na.
Bakit di ko?
Mamaya, titingnan na sa tawas. So, pag ginanon mo siya, oh.
Kaya ba,
Dito lang siya sa gilid. Diyan lang siya sa... Papunta mo dito, nag-e-X siya, pero yan, dito, etong
Dito talaga yung malakas na ano.
Dito sila nag-stop. Diyan sila pinaka nagtatambay. Ngayon, pag pupunta kayo dito, may lalagay tayo, ano, papaalisin natin sila, may lalagay akong dasal dyan. Tapos, i-bless natin siya.
Tingin mo yung matanda po yung nag-ano sa...
Oo, yung gumalaw sa'yo. Ano siya eh, mas
Dito ako nun eh.
Mas
Dito pa naman ako nun. Nag-iingay.
Yung tumatawa kayo ni Kuya.
Maingay kasi ako eh.
So, mag-iinsenso tayo, tatawasin ko, mag-iinsenso tayo, tapos aalamin ko kung anong gusto nila, ha? Kaya ito yung mga bata, madami.
Ang dami. Kahit yung mga kapitbahay dito to po. Di ba, nagkikwento na, lagi may tumatakbong bata dyan. Dito daw, lagi daw, wala naman daw tao. Pero lagi daw naglalaro na
Dito, naglalaro siya. Natuwa nga dahil nilagyan mo siya ng
Ay, nakakita din yan eh, si Kuya. Diba, talakwento yan si Kuya na nakakita. Yung kapitbahay,
Nilagyan mo pa siya ng laruan.
Kaya nga, ba't ang ingay dito sa taas na ano naman
Hindi, nandiyan na kasi yan ang binili namin.
Ha?
Semento naman dito.
Ganyan na yan po.
Ah, nandito
Oo, nga, is Hello Kitty to dati. Eh, Judy's room.
Nakakasuka?
Nakakasuka. Hindi, yung pagkaluluwa na, ay, nakakasuka. Pag ibig sabihin tao, napatay. Yung nandun, di ko alam kung tao yun kasi ang laki ng babae matanda.
Hindi nga niya.
Ang lakas nga daw sabi ni Papa.
Eto, may kaluluwa dito na babae. Anong gusto niya? Saan siya? Nasaan ka?
Dito, dito. Ako natatakot din.
Wala ka nararamdaman na ano. Pag dito ka natutulog, iba. Pag dito, good. So dito bad. Dito, eh, nandito yung babae.
Dito ako madalas eh. Kasi yung saksakan nandyan. Pero ang ulo ko nandito, ah. Hindi pa rin ako
Basta pinintura.
Nakakatulog di ba dito din?
Dito banda.
Hindi, masarap din tulog ko dito minsan. Ay, dito, oh, tama, tama. Si Natalie, nakatulog ako lagi dito. Pero gustuhin ko man matulog doon, di ako makatulog. Kasi ang saksakan nandun. Pero ang saawan, ang ano ko dito.
Pwede ako Pwede ako tumutong?
Yung talagang sarap tulog. Sige po. Sige.
Nandito yung babae. Ang problema, nakalutang siya. Hindi ko alam kung ano, bigti.
Ay.
So, nakaangat siya. Ito yung paa niya. Tapos nandun yung ulo, nandun siya. Ngayon, kailangan natin siya ano, yung paalisin, patawidin. Ano siya, sobra yung ano niya, lungkot. Tapos may anak dito, pati ko.